Para sa mga balita subong nga adlaw. Hibao-an flyover ginbuksan na. Ginbuksan na subong nga hapon, Disyembre dose, ang Hibao-an flyover sa Barangay Hibao-an, Distrito sang Mandurriao. Ginpangunahan ni former Senate President Franklin Drilon, kaupod sang officials ng Department of Public Works and Highways headed by O I C Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel, ang opisyal nga pagbukas sang flyover. Para kay Drilon, isa ini ka maayo nga balita para sa mga Ilonggo, ilabi na subong nga holiday season, kung sa diin gina-expect ang pagdugok sa trapiko sa intersection sang Hibao-an. Sa pagbukas ng flyover, ginapaabot nga mangin madasig ang dalagan sa trapiko sa lugar, ilabi na kung rush hours. Ang Hibao-an flyover ang isa sa apat ka mga flyover sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga ginpangitaan sang pondo ni Drilon para matigayon nga mapatindog. Ang tanan nga sahi sang salakyan ang pwede makalabay, luwas lamang sa three-axle vehicles, motorsiklo, tricycle kag mga tricycad. Suno kay Oropel, hindi nila pwede paagyon ang mga malaba nga truck bangod nga posible nga makatuga ini sa traffic sa ibabaw sang flyover. Handa bala ang Iloilo Airport para sa holiday rush? Madamo nga pasahero ang ginalauman nga magadagsa sa Iloilo Airport para sa nagahilapit nga Paskwa kag Bag-ong Tuig. Kung regular days, naga-average sa sobra two thousand passengers ang gina-cater sang airport. Apang ginalauman sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon C A A P Iloilo nga magataas ini sang treinta porsyento umpisa subong nga semana bangod sa mga nagapauli nga Ilonggos kag mga turista nga magabakasyon. Suno kay C A A P Iloilo Terminal Supervisor Arthur Pareño, handa gid sila sa tanan nga oras sa pagdumala sang airport sa pag-cater sang passengers, ilabi na subong nga Disyembre. Ginhambal man ni Pareño nga mas ginahugtan pa gid ang security sa airport agud wala makalusot nga mga kontrabando kag masigurado ang safety sang tanan. Ginpatupad man nila ang pag-conduct sang checkpoint sa entrance kag terminals sang airport kag pagbutang sang duha ka x-rays para ma-check ang mga salakyan kag dala sang pasahero nga nagasulod sa airport. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-P N.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.